Sa isang panayam dati, inamin ni Kim Chiu na siniraan niya si Gerald Anderson bilang bahagi ng pagmo-move on. Ang tanong, dapat bang siraan ng ex para makapag-move on ka? Ay, oo.
Ayan.
Ay,
Pero it,
Ang ganda ng tanong, ah.
mataray. Ang ganda.
oo, very ano nga, napanood ko yon, di ba?
Oo. Kaya sabi mo crush-crush, ah, lumalandi-landi ka rin,
Oh, crush, crush.
<laughs>
friend, ah, classmate, ah.
<laughs> Oo, ito interview
Oo, may crush-crush ka nalalaman.
Diyos ko.
ni Vice Ganda sa kanilang dalawa, di ba? Ay, si Vice ba?
Kay Kuya Boy, Kuya Boy, dati.
O si Kuya Boy pala, oo. Kuya Boy pala dati. Ay!
Para sa akin,
Baby!
No.
yes.
Ay naku, sama-sama mo sa yes na
Ay.
Oh, kasi ganito yan, friend, mga friendship.
yan, ha, charot. Oh.
Kapag ka yung dati mong karelasyon, kapag ka yung dati mong mahal, ay nagsalta ka ng hindi maganda na parang feel mo ay galit na galit ka, sisira mo yung kung kani-kani.
Wow.
Parang mas madali para sa'yo makamove on. Dahil parang yung lumalabas yung galit mo sa kanya, eh, di ba? Parang, ayan, ganyan niya.
Mm.
Akala mo nung naging kami, ay! Ganun, ganun sabi niya.
<laughs> Ganun talaga, ah, ganon?
Alam mo yun, si Gerald, ay, si Gerald, ganun, ganun, ganun niya.
Wow.
Siyempre, kapag ka pinalabas mo yung galit ka, siyempre, galit ako. Madali para sa'yo makalimot dun sa taong dati mong mahal. Kaya yun yung parang strategy ng isang babae para madaling makalimot.
Wow.
Kaya naiintindihan ko si Kim Chiu kung sinisiraan man niya dati si Gerald Angif.
Sa akin, no. Siyempre, friendship, may pinagsamahan kayo eh. May maganda kayong ano, na, naging relasyon, di ba? Na pinagsamahan. Bakit kailangan magsiraan kung naghiwalay na? Ang dapat siguro, isipin mo na lang na ano, kung ano yung mga masamang ugali, yung asal or attitude, yun na lang isipin mo para makamove on ka, para makalimutan mo siya.
Wow.
Hindi yung siraan pa sa ibang tao. Kasi nga, may pinagsamahan kayo. Kaya, no. Yan.
Kasi kung hindi naman maganda yung pagtatapos ng oh, not, oh,
Not necessarily to Kim Chiu and ano ah, all
Oo.
yeah, not, hindi to kay Kim Chiu, ha.
relationship. Oo, all
Oo.
Naging sample po si Kim Chiu
relationship.
Oo, dahil sa
Oo.
dahil sa
topic, oo.
Oo.
topic. Pero yun nga, siyempre, di ba, kung yun ang paraan niya eh, para madaling makamove on, siyempre gagawin niya. Ito ako eh, parang di ba, kailangan parang saktan ko yung sarili ko na parang, ay, ito yung mga pan. Tama din naman sila mo, friendship. Totoo na, pag, hindi, parang iisipin mo yung mga pangit na, hindi mo isipin yung magaganda eh, yung pangit na pinagsamahan nyo para madali ngang makalimot.
Oh, agree ka sa akin, ha? <laughs>
Totoo yun. Pero nga, pero ikaw, hindi mo nang iniisip, gusto mong sabihin. Kaya yung ibang mga tao, sinasabi, iniisip yung mga pangit na pinagsamahan nung sila at sinasabi, nilalabas sa bibig. Ay, kaya ko sa kanya, ayoko na sa kanya. Kaya makakalimot agad.
Pero hindi, maraming paraan para makalimot, para makamove on. Hindi kailangang manira, di ba? Sumama ka sa mga friends mo, mag-abroad ka, mag-travel ka mag-isa. Charot!
Wow.
Hello, Lois.
<laughs> Nasandali, di ba?
<laughs> Oh, pero hindi, pero hindi,
Nakalimot.
<laughs> Mm-mm.
hindi yung totoo, mag-travel ka, ah, dapat gumimik ka kasama ang mga friends, makipag-usap ka, huwag kang mag-isa. Kumbaga, makakalimutan, makakalimutan mo, kaya tumanggap ka ng ibang ano, tumingin ka sa ibang paligid, baka makatagpo ka ng bagong pag-ibig, bagong inspirasyon.
Wow.
Maraming bagay na hindi mo kailangang manira.
Mm.
Yon.
So, ikaw, friendship.
I think, I guess it comes with maturity. Yung dating Issue ni Gerald at saka ni Kim, bata sila.
Bata sila.
Ay, oo, bata.
Kaya walang, kumbaga siguro yung mga sira lang, mga, yung mga sira siguro, mga kaunti-kaunting ugali ni Gerald at that time.
Hmm.
In fairness to Kim, nag-mature din talaga
Okey.
Oo.
siya because wala siyang sinasabi against Xian.
Oo.
Oo, ngayon 'di ba?
Diba?
And, in,
Correct, tama, oo,
Ngayon, diba?
correct. In
tahimik.
So it
fairness.
In fairness,
comes in maturity.
In fairness kay Kim Chiu.
oo.
Oo, diba?
Ang galing-galing mo diyan, Mars.
Ay, ang galing ko ba?
Oo, panalo.
<laughs> Bongga.
Hmm.
Kaya yun minsan kasi pag nagmamature tayo, iba na rin talaga yung level of thinking natin.
Wow. Hmm.
Diba? <laughs> Akala ko may nalunok ka.
Ah, 'pag 'pag bata ka pa kasi siyempre
Kuha ganun-ganon.
Oh,
gano'n talaga.
Correct. Oo.
correct.
Oh, okey.
And it's normal. Tayo din, di ba, nung bata-bata tayo, pag galit mo yan ha, galit ako dyan eh. Parang
Oh, may
Pero
ganon, di ba?
mga girl parang,
pero hindi dahilan ng pagiging
Oo.
oo.
bata ka pa para maging ano, manira ka sa iba.
Mm-mm. Mm-mm.
Dapat ngayon pa lang kahit bata ka, maging mature ang pag-isip mo at dapat dalhin mo ng maganda yung pakikipaghiwalay mo,
Mm-mm. Oo. Yun.
Kahit bata pa, ikaw.
parang gano'n. Anyway, ano pang say mo?
Yun lang naman ang masasabi ko. Na sa relationship din, tama naman din si Kuya Roldan na wag mag-badmouth, di ba?
Okey. Hmm, mm.
Pero, syempre bilang kabataan natin, may mga nagagawa rin naman tayo na ano, na mga ganyan, di ba? So, it comes with ano, age talaga yung maturity ng tao sa relationship.
Hmm.